Oh. May problema. Kita mo?
Hmm.
Ganyan lang siya, no? May guhit. Yeah.
Ah.
On ko ah. Kung mapapansin mo, buo dito, di ba?
Hmm. Go.
Yan, buo.
Hmm.
Pero bakit dito lang lagi? Ayun, pumunta dun. Ah. Mas hindi na siya makontrol. Wala na, wala nang control. Hindi siya makontrol. Ngayon, titingnan natin kung ano talaga ang sira nito. Iisipin mo, di ba, panel?
Ah.
Pero, tanggalin natin yung panel. Saksak ko ah. I-on ko ah. Siyempre, hindi maglalagay yung dipan, di ba?
Hmm.
Dahil tinanggal ko yung panel. Naka-on na yan. Kung papansinin mo, wala na yung panel, di ba?
Ah.
Pero, kumukurap siya. Oh. Wala. Kumukurap.
Hmm. Kumukurap.
Kumukurap siya, di ba?
Hmm.
Hmm. Testing natin to kanyang diode kung may sira. Kapit ang konti. So, uh, forward tayo. Ni-reverse ko, wala, di ba? Yan, yan, naka-reverse forward ko. Meron. Ibig sabihin, good yung sa may kanyang inverter. Ah. Ngayon, titingnan natin itong backlight. Kasi pag sira itong backlight, ganun din ang forma nito.
Hmm.
Ipuprotect siya. Ito yung sa left. Meron siyang nabasang thirty-nine, ninety-three, di ba? Ayan, yung ilaw.
ninety-three.
Oo. ninety-three. Ayan, pag sa kabila, zero siya. Sabihin, ang problema ng ganung troubleshooting, ng ganung mga symptoms, sira yung backlight. <clears throat> Yan, bubuksan natin to para malaman natin sira ang backlight.
So, titignan natin yung backlight kung talagang may problema. Kung titignan mo, malapit ka. Ah, sa isang layer, apat yung ano niya. Apat yung wire. Ibig sabihin, hati-hati yan. Hati siya sa isang layer, dalawa siya. Yan, dalawa ng dalawa. Yan. Tingnan natin. Napansin nyo, nineteen o eighteen. Yan yung isang layer.
Mm.
Ito yung kabilang layer. Yan. Di ba? Same lang sila, di ba?
Mm.
Sa kabila. Yan. Ito yung kabila. Yun. Okay, di ba? Yung isa. Yung isa. Yung isa. Yan. Wala yatang sira. Buo lahat ah. Ito. Yan. eighteen, di ba?
Mm.
Yun. Sira yung isa.
Mm.
Yung kabilang layer niya. Sira. Yan. Kaya yung ganung problema, backlight talaga ang sira. Hmm. Pagka hindi ka mag-iisip, iisipin mo panel.
Panel, mainboard.
Main board or main board. Kasi ayaw makontrol eh.
Mm.
Kasi may guhit. Pero ang layo, no? Backlight, tapos ganun yung problema.
Malayo nga.
Meron pang isang trouble yan, ganun din. Ah, kala mo panel, dalawang bar sa gilid. Pero steady yung backlight. Pero dalawang bar. Ang galing ng design, no? Ngayon, kailangan yan, palitan natin lahat yan. Pero pansamantala, buuin lang muna natin siya. Saka natin ikabit ng buo pagka napal- nakabili ng bago.
Tataniman.
Oo, siguro. Ano natin.
Yun.
Pero hindi na siya kumukuha, di ba?
Oh, hindi na.
So, pinalitan natin ito, ano. Ito, yung pitong layer na to. Ito. Ngayon, pagka halimbawang namatay yan, ipalitan lahat ng backlight.
Yan, tuloy na siya, di ba? Ibig sabihin, okay na.
Ang tanong, hanggang kailan? <laughs>
Hindi updated tong ano mo.
Ang oras?
Oo.
Paano ba? Wala na ako alam dyan.